Gawa si Pani, si Pani, ang gawa. Lumpia sariwa.
May, may duwa pa to.
Dali lang. Eh, ano mo na ngayon? Hi mo na. Welcome natin sa YouTube. Hi! Welcome sa ating bonding. Happy Sunday bonding! Hi ka muna. <laughs>
Daming ano ah.
Damo, damo. Ano, ang dami. Oh. Kainan natin dahil. Kainan muna. Kainan. Lunchtime. Ito yung aming bonding ngayon. Ayan. So, pagtiyagaan nyo ng aming mga video na hindi, ano, ang naga, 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 ano ni, naga, oh, kayang-kaya, kayang-kaya yan, kayang-kaya. Nawawala yun eh.
Paano pangit ka daw eh?
Ay, gwapa, gapo no. Meron na lang kay pagwapahon ko ni Plulis, kita ni din pagkagwa ya. Hmm. Ayan. So,
Ano na tayo ah.
ah, okay na. Let's start ng ating kainan.
Tama lang gani, sabi ko sa'yo. Ang lasa mo.
Tama lang. Nami, hindi ah, nami ang ano niya. Uy, do, do, doji, do, galit ka sa akin ata eh. Hindi na niya pwede ah. Jesus, Maria Jose ang Thank you so much. Oh, ang laki ng binigay sa akin, no? Tingnan niyo binigay sa akin, no?
Para daw tumahimik ang bunganga mo dyan.
Ah, ah, ay. Minsan lang ako magdada. Intindihin ako. Walang lumpia. Ay, naku, si lumpia.
May lumpia silang gawa.
Ah, may lumpia.
Sariwang lumpia, oo, mayroon.
Sariwang lumpia, day, ang nanamin mo. Mag-order ka sa ila, day. Kaso lang,
May ara gani.
Ato din sa hang, ay sa.
ang layo ata.
Rasa diya.
Hindi, ang layo, ah. Rasa di, ang layo yan. Kailangan may ano ka, may Uber. Tapos marami kayong order para marami silang gawa, hindi malulugi sa delivery.
Mm.
Ganyan lang naman eh.
Masarap.
Oh, masarap yung lumpia nila, day, na fresh. Mm, sotanghon. Sotanghon ngayon yung ulam natin.
Maiyo yan.
Kain tayo mga amiga.
Ubusin mo yan.
Hindi yan maubos, eh. Hindi yan kaya. Galit ka ata sa akin, eh, binigay mo ito ano.
Siya yung gumawa.
Ano ang tawag nito? Thank you.
Kasi kanina mo pa daw.
Hindi, thank you so much sa inyong pagmamahal. Maraming salamat. Ba, binigyan pa ako kachili. Nahadlok na ako sa kahang. Ay, damo ko sabaw na, ano mo?
Oo nga, damo kanina sabaw ni.
Mm-mm, damo ko sabaw yung suyop.
Suyop. Mm.
Ambi ko gani si...
Ang suyop gani niya.
Mm-mm.
Mm-mm.
Maganda ni isa lang tani. Maubos yung tuokag.
Hasta pa na ninyo sa buwas da, hindi na mapanos.
Tek mo ka ang kamatis ni.
Hindi na siya mapanos.
Hindi. Ang ano niya, mabalon siya. Balon.
Mm, para mo lang ako no. Siya.
Nakakuha na?
Mm-mm.
Paano nakuha mo?
Sa Ako na Tupperware eh.
Binakinton. Binatong itong kanina nga, ano, matong sudlan ko. Ara ba rin? Hmm.
Bakit ikaw lang binakintol? Mabakintol man ako pa ito sa ano sa Max.
Kainit ba?
Max. P B C B. Kung ano sabay na lang takaron eh.
Baka namin, kay may luya.
Oo. Kaya nga eh, sabi ko eh, maluya.
Sarap, may luya.
Ito nga ang ginigisa mo sa luya. Kuha ang langsa.
Mm-mm. Day, nood ka lang dyan, kain tayo. <laughs> Day, Inday, Dilaturi, kain tayo. Wow, kakahang ang kanamit na pagkakahang.
Masarap kumain. Mainit pa. Hindi na, napapakon lang yun ah. No? Diba? Kahit walang kanin, napapakon na. Sarap to. Tapos may pandesal pa doon.
Mm-mm.
Mm-mm. Umaga mo bukas, almusal na.
Tapos natin.
Lima ka oras ang tulog, dire-diretso.
Ay, manami. At least nakatulog kang nakatulog diretso.
Ah, sus. Mm-mm.
Sarap yan. Kaya maganda.
Saka makarelax ka talaga kasi, I mean, diba?
Mm-mm. Iba talagang relaxation.
Minsan lang. Next month na naman ulit.
Mm.
Hindi na ako kakanin. Ano na lang sa akin. Parang, ayaw ko ng kanin. Kasi nang sa chat-chat. Nan ako okay lang, pero pag iba, naku, ewan. Wala ko sa kanin.
Ang ano mo?
Nagluto yun si Anbana ni An Ansang ano eh, di, di, ano yun, yung sisig daw at saka nilagang baka na buto-buto yata.
<clears throat> Ay, di masarap. Mm-mm. Sarap yun.
Okay.
Nag-inuman sila.
Oh, isang-isa, isa kabar sa ilan ni King ah.
Uh, may pangtoma-toma.
Pangpatulog oh.
Mm. Pila ang ano, pila na ang, pila ang tawag ni, pila ang, ah, pila ang renta nila sa pihak ng balay.
Wala na.
Dito na sa kaanaan.
Ah, dito na lang sila kay Anan.
Mm.
May manggurang lugar niya, Anan. Dako.
Oo, magasto man niya.
Mm.
Kung renta pa, pagkaon pa.
Oo, renta nine thousand, duha ka bulan, nine thousand.
Wala? Wala?
O, di ba?
Alagay ah.
Oo, kasi tag four, four, five, four, five monthly. O hindi man pwede na isa ka bulan kalahati, hindi man pwede na ano, kailangan buuhin. O si sabi niya, kung okay lang sila doon, doon na lang sila. Eh, okay naman daw sila doon. Doon na lang sila.
Gusto ko yung ligo.
Kwarto naman sila doon.
Okay na yan.
<laughs> Ang mag-asawa, ang mag-asawa sa sala na lang matulog.
Okay na, okay man na. Kay talagsa man lang na.
Kaya gusto mo lang na.
Kaya nga.
Makatipid ka.
Saan man naglalaba. Libre pa sila doon sa kuryente, sa ano. Ano nga eh, kailangan ka bakal daple.
Hmm. Amo na.
Um, okay lang naman yun.
Amo na na yung panood na yun muna nga ano. Yung tama man na.
Kaya nga.
Kalagsa mo lang na. O mag-ano lang mga kainan.
Tulong. Mm.
Tulong. Diba?
Mm.
<clears throat> Saan sa akon to gali nga lugar kailangan rich ka kay may car ka kinahanglan.
Oo, kailangan may karga doon.
Gani! Mabakal ka ni salakyan.
Nagulat ako.
Tarak ko.
<laughs> Mabakal ta tarak.
Kailangan may sasakyan ka dito.
<laughs> Imagine mo yun, naga, naga-dreaming kami, no? Anong car na gusto mo? Tesla?
Mm, sila.
Ay, so ngayon, ano ngayon eh, electric, electric car na.
Sa akin na ano lang, Ford, uh, uh, Ford Stra- Ranger lang
Ano?
Kuha ang ito ah.
daw.
Fords, ano?
Ford Ranger.
Fords?
Ranger, oo.
Ford, ah, iya ka Ford.
Ah.
Um, okay. Ayos ah.
Ito sa akin masarap.
<laughs> Nagatalanso ang sipon sa kaon nga medyo maanghang, no? <laughs> Medyo maanghang. <laughs> Kala ko, mm, ano, sa diet. Takot kami sa diet. Yung pala naubos dalawang takal ng kanin, oh. Mm.
Matamis.
Ano?
Ito. Ikaw talaga hindi talaga matamis ang pagmamahal mo palagi ah.
Dumadunlan man ako, ah. Katamis ang pagigugma ko sa imo nga ginhatag tapos ang balon mo nga hindi may ang pagigugma ko nga ginhatag sa imo sobra katamis tapos ang balon mo wala sing ano.
Kay Nilo, kay Nilo lang matamis ang pagigugma mo sa amon hindi. Mm, tikman mo nga ang akon sa pagmamahal. Saka yung sayo. Tignan mo nga.
Ayan, dito naman sa sa YouTube. Hindi, dali na hindi. Sa YouTube magbabay muna tayo. Babay muna tayo. Busy po yung isa namin kasama, oh, nagta-transfer ng sotanghon sa kabilang lalagyan. Kasi inilipat namin kanina sa malaking kaldero sa sobrang laki. Kaya maraming salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aming kainan. Happy Sunday! Happy bonding! Ito yung bonding namin, ito yung buhay namin sa Dubai. Thank you so much.
Every Sunday.
At saka ito rin yung day off ko, laging nag-ano. Ang sarap minsan makapag-bonding sa ating mga pamilya, di ba?
Saan ang takip nito, Je?
<clears throat> Nawala na yung takip, inuwi ko.
Hindi.
<laughs>
Ambot kung din nilida butang na ang takop.
Ginbutang ko lang na dra pay. Ginbi, ginano ko lang da sa
Ibot.
Okay?
Basi amo to ho? Basi dito yung butang? Ito?
Hindi ah, wala ko tayo butang yan. Di na iya.
Dira oh, wala da.
Wala.
Dara oh, wala.
Wala, wala.
Wala na dula ang amon takop. And thank you guys for watching. Bye. Ah, harap muna, harap.
Ay, talaga.
Harap. May may ano ang imo nga di nga ano ang clear. <laughs> May sutang na kumakain.
Kumakain kinubos. Hayaan mo siya.
Bye bye. Subscribe.